Hi guys! So, for today's is magsisiesta tayo dito malapit sa pool. Ayan, nandito kami sa Shell Residences kung saan kami nakatira. Ayan, nag-swimming yung mga bata. So, medyo nakakaantok guys kasi nga katatapos lang din namin mag-lunch niyan. And uh, nag-aaya mag-swimming tong mga bata. So, ayan. Uh, idlip-idlip tayo. Nakakaantok kasi medyo mahangin dyan that day. So, ayan. Tignan nyo ako na mag-iidlip ako. <laughs> Inaantok ako. So, ayan. Medyo puyat-puyat pa kasi si KusiNerie dahil alam niyo naman na medyo busy-busy ang lola mo after namin ng ano, uh, nung mailibing nga yung aking uh, hipag. So, ayan. Sarap ng tulog ko, diba? Sarap matulog, mahangin eh. Nakikita niyo naman, diba, yung hangin. So, <laughs> ayan. Skyflakes yung uh, food na nandyan, pagkain ni Bunso. Ayan. Gusto ko talagang uh, matulog that time. Eh, kaso nga, gusto mag-swimming nito mga bata. So, kailangan kong bantayan. So, ayan. Higa-higa sa pool. So, sarap matulog kasi mahangin. O, diba? Masarap naman talaga mag-siesta sa tabing dagat, diba? <laughs> Kaso hindi yan ta- dagat eh. Tabing pool. O, diba? Lalo na kung yung sakto lang yung temperature, hindi mainit, hindi malamig, diba? Sarap matulog. So, ayan, inaantok na ako. Sige, samahan niyo ako matulog muna. <laughs> Ayan, umiidlip talaga ako guys ha. Kaya nga ang title nito is Siesta <laughs> sa tabi ng pool. <laughs> Ayan, inaantok talaga ako, promise. Masarap matulog, kayo ba naman, di ba? Puyat-puyat, di ba? Ayan, tingnan nyo na natutulog ako. <laughs> Nag, uh, iidlip-idlip lang naman ako kasi nga inaantok talaga ako. And ang sarap talagang matulog, lalo na pag bagong kain. Ayan, so dumapa na lang ako para at least uh, mawala-wala antok ko. Pero inaantok talaga ako guys. So, hindi naman ako naligo dyan, pero nakapang swimming uh, attire din ako dahil nga if ever, so binabantaan ko na lang yung mga bata. Nandito lang naman sila sa may kiddie pool na liligo. Uh, kung saan abot ni Bunso yung, ano, yung pool. Kasi doon sa may parang uh, uh, four feet, eh, kailangan pa niya mag-floater doon. Eh, kung at least dyan sa may kiddie pool, abot niya lang naman. So, ayan, sarap tumambay dito sa tabi ng pool. Uh, mahangin-hangin. Ayan, hindi naman ganun ka-initan. Pero mga around ano yan eh, uh, past two, two o'clock, ganyan. O past three, ganyan. O diba, kasagsagan ng init. <laughs> O, pero nag-sunblock naman sila. So, ayan, tambay-tambay dito. Palipas oras. Ayan, makaabot ng five minutes. <laughs> Ayan, hindi ako nakakapag-edit ng uh, mga videos ko lately kasi nga busy ako. And even sa mga shorts ko, ayan, medyo mahina tayo sa shorts ngayon. So, ayan yung kiddie pool. Ayan, abot lang yan ni Bunso. Ah, ayan, three feet lang ata yan. Yung, uh, ano niyan, yung lalim niyan. So, kaya yakang-yaka lang yan ni Bunso. So, ayan. Uh, salamat guys. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta kay KusiNerie kahit na medyo hindi ako active ngayon sa Y T World. Ayan. Eh, dahil naman na may naging kaming emergency lately. Ayan. Kami ay uh, umuwi nga sa Pilipinas nang uh, di inaasahan. So, ayan. Next time na, next year, see you na lang next year sa mga hindi ko na-meet. Ayan, next time na lang tayo uh, mag, uh, ayan, kain sa labas. Nax, kain sa labas. Ayan, uh, hanggang sa muli mga KusiNerie. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo guys. And uh, sa lahat ng community dyan, Team uh, Ray Zapanta, Norman's Diary, Igorotak Vlog, Ate Medi, ayan, Ate Dobby, ayan, sa mga nagla-live stream dyan. So, shout out, shout out. And uh, God bless everyone. So, ay, ayan, hanggang sa muli, ako'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Have a nice day. And of course, it's me, your KusiNerie.